Uy!
Oh.
<laughs> Tuwan-tuwa na naman. Hindi ka naliliit! <laughs> At yun, inawitan na naman ako ng mga kasama ko. Gawa daw kaming tinapay habang hindi pa kami busy. Ito lang talaga ang pinaka-the best sa trabaho ko. Maluluto mo lahat ng cravings mo.
Yan po, napakatindi ng aking tropa.
Sana all.
Yan. Ganyan po siya maghamas.
Sarap sa pakiramdam kapag tinutulungan ko, ayun, natulong yun sila. Sinasamantala nga namin kapag wala kaming order, gumagawa kami ng mga pagkain na gusto namin kainin. Especially kapag kasama ko tong malaking to, si Papa Dabo ko. Sobrang daming cravings nito, talagang di maubos-ubos ang cravings. Pero pabor din sa akin kasi makakagawa ako ng tinapay. Sobrang dami kasing nagre-request nitong tinapay na to. At least yung ibang kababayan natin mabibigyan ko ng tinapay. Itong ginagawa nga pala namin mga kabayan ay cheese bread ito. Ito yung tinatawag na butter pandesal sa Tagalog. Pero meron itong twist, lalagyan namin ito ng yema de leche sa loob. Tingnan nyo naman. Eh, apakaangas.
Open.
Ito talaga ang pinaka-exciting part sa paggawa ng tinapay kapag luto na. Sobrang bango niya at nakakagutom talaga.
Ay, bobo ka. Bobo ka.
Lagyan natin ng ano, yung yema. Eh, baka Papa Dabo talaga yan. Pakalupit talaga ni Papa Dabo.
Oh.
<laughs> Tuwan-tuwa na naman. Hindi ka naliliit. <laughs>